Jen, salamat sa pag-aalaga mo kay nanay, ha. Pagkatapos ng operahan, tawagan mo ako agad. Please. Jen. Sina Bebot, sina Lita, sina Cholo, kamusta na? Nakapasok ba sa top 10 si Bebot?
Hindi ko na itanong.
Jen, kanina pa tayo nag-uusap. Pero malungkot ka. May problema ba?
Nahihirapan ako. Hindi ko alam kung paano ko ito sasabihin sa'yo. Pero alam ko ito ang tamang gawin.
Jen, bakit?
Kiko, maghiwalay na tayo. Hindi ko na kaya, Kiko. Nahihirapan ako. Akala ko kaya kitang panindigan pero hindi pala.
Jen, hindi ko naiintindihan.
Kiko, maghiwalay na nga tayo. Tapusin na natin to. I'm sorry. Mahal kita. Pero hindi tayo para sa isa't isa. Na-realize ko lang na hindi ako dapat nagsasuffer o nasasaktan sa pakikipagrelasyon sa'yo. Kailangan ko namang mahalin ang sarili ko.
Jen, lokohan ba to? Jen!
Mula ngayon, Kiko, hindi mo na ako makikita. Ito na ang huling punta ko dito. Kalimutan mo na ako, Kiko. Please. Magkanya-kanyang buhay na tayo.
Jen, sandali! Jen! Jen! Jen, sandali! Jen! Nagsumpaan tayo! Jen! Jen! Jen, sandali lang! Jen! Hindi ka seryoso dito. Sabihin mo sa akin! Sabihin mo sa akin, hindi mo ako mahal! Hindi pwedeng ganyan, Jen! Jen! Jen, sandali! Jen! Jen! Sabihin mo sa akin totoo! Jen! Jen, sandali lang! Jen! Hawakan niyo ako! Jen!